Pare, tignan mo yung rider na yun, oh. Yung kapote niya, plastic. Palitan natin, pare. Kaya niyan. Saglit, <laughs> saglit. Tatimingan lang natin. Ayan, oh. Plastic, pare. Ay, nawala na. Boss! Palitan natin yung kapote mo, okay lang? Palitan natin yung kapote mo. Pwede naman boss. oh, trot. Ginig ka mo na, ginig ka mo na. O, oh, mo sa kanya. Adi, adi, adi. Bossing, nabibigay kasi ako ng kapote. Ayan, o. Oh. Thank you, sir. Thank you. Ayan. ko, lang ko. Ito, ito, ito. Hey, thank you, sir. Thank you. Ayan, zakro yan. Ha? Napakatibay niyan. Palitan mo yan sir ah, kasi nababasa ka sir oh Tingnan mo Ah, palitan mo ah Oh, kamay ka mga sa vlog natin Thank yeah. you sir, thank you po sir Sige sir, sir palitan mo ah Opo, opo Napakatibay na sir Thank you sir, thank you Sige sir Palitan mo sir Para maganda tignan Yan Habang ano sir, para hindi ka mabasa sir Kaya ikaw yung maswerte yung nabig na nakita ko na deserve talaga palitan no. Thank you. Sir, thank you. Sige sir. Sige sir, bulat na mo sir. Wala tang pampayan no? oh. Pang sapatos. Wala tayo na pang sapatos pare. Sir, ito pang sapatos sir ha. Sir, pang sapatos. Ay, salamat po. Sige sir, balat sure. lang. Thank you sir. Ha? Ayan oh, napakaganda niyan, buddy. Zakro 'yan. <laughs> oh, hindi ka naman babasa niyan, sir. Salamat po. Ang tulong po sa akin daw. Yan yes, sir, ako po sir So tingin pa po. Yung pangilalim sir, ayaw mo palitan? Uh, pa palitan nyo sir, parang hindi ka Oo Opo Yan, mabilis na lang may suot yan eh Yun Kahit yung sa sapapang sapatos, itago mo na lang Yes sir, yes sir Ah, di ba sir? sir ah. yan sir. Meron pa sir ah, yung parang hood sa taas. Apo. Yan! O. <laughs> o oh. oh, yan sir. O, oh, hindi ka na mababasa yan ah. Oh nga sir <laughs> Sir, kasama muna Thank you po Sir, Thank paano you. ba yan? Alis kami Sige po, ikat din po kayo, eh, sir Sige sir, sige sir, sige, sir. Uh, Okay